Banat number 2.
Sabi ni C kay L, bakit ka ba sunod ng sunod sa akin?
Eh, bakit?
Sabi ng nanay ko, follow your dream.
Wow!
Yeah!
O, ako naman, ako naman.
Oh.
Sabi ni L kay C, what's the matter with gravity?
What's the matter nga ba? Why won't it make you fall for me?
Ah! Ay!
Oh, isa pa.
Isa pa.
Sabi ni L kay C, okay lang mahilo ako. Basta sa'yo lang iikot ang mundo ko.
Ay!
Oh, meron pa. Isa pa, isa pa.
Hilo-hilo ka na.
Last. Sabi ulit ni L kay C, okay lang na masubsob ako. Basta sa sakto naman sa labi mo.
Nak! <laughs> Eh, 1, 2, 3, go! Eh!